Guys, andito akong bagong video kay Rina. Sa atong baby Rina. Ano to eh, sa itong video na to, parang dalagang dalaga na si Rina. Ito na po, panoorin natin ang pagkadalagang dalaga na Rina at magandang maganda. Ito na po. Ang ganda talaga sa ating baby Rina. Dalaga na. Okay lang, Rina, hindi ka nila sinama sa ilang banding na four princess ni Rob. Ang importante, masaya ka sa tabi ni Mama Roda mo. Hayaan mo sila, darating din ang araw na mapansin ka nila. Magpagaling ka ng tuluyan, Rina. Mahal ka namin, Rina.
Sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita. Kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako.
Baby ko, kumusta ka na? Kumusta ka na, Rina? Iniisip mo ba? Ganda naman sa among Reyna. Hanggang sa kailan ang pangako ng iyong pagmamahal. Grabe ka, Rina, ang ganda mo. Hinintay talaga namin ang imong party, Reyna. Kahit ayaw ka nang i-vlog ni Rob, okay ra. Makita ka naman namin nasa tabi ni Rida, ni Roda. Sa Mama Roda mo.
Patuloy kang mamahalin.
Grabe naman, oh, ang ganda.
May kasalanan sa
Hindi ka nila sinali sa apat na princess kasi talbog silang lahat sa beauty mo eh.
Pinatawad na kita.
Ganda naman sa Rina namin.
Dahilan ng aking
Ang daming nagpe-pray sa'yo, Rina, nga gagaling ka ng tuluyan.
Patawarin mo.
Grade 6 ka na, di ba? Wow. Sa susunod, first year high school na si Rina.
Ay, ang ganda sa amo Rina. Kahit ganito lang ang makita namin, masaya na kami. Lagi kami nakasubaybay sa iyo, Rina. Naduling na yung mata na akong kakahanap dun kay Ruda, kay Jomar, kay Ian, at kay Kalingap Dan, para makita ka lang namin ng bagong video mo. Lagi ka namin sinusubaybayan, Rina. At dito na po. Ito na ang atong dalagang-dalaga nga si Bebe Rina. Oh, ang ganda sa smile niya.
Ang tamis ng iyong pagmamahal. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng
Simpleng-simple lang si Rina. Hollywood beauty. Ganda. Oh.
Ayaw mo na sa akin.
Okay. Dito lang po, guys. At least nakita na natin ang video ni Rina nga dalagang-dalaga na kung tingnan. Okay po. Bye-bye po. Thank you for watching. Yan.
Kung ako ang dahilan.